Lubog na ang may kawayan mga idol. Ito, sa highway, MacArthur. Wala na makakausad. Ayan, gapang-gapang na. Matindi ang habagat ngayon. Ito, sa Barangay Banga. Tindi ng ulan mga idol, oh. Hindi na ma... Kaya na ng ibang sasakyan. Habagat. Si Karina. Dito ako nagsilo sa tindahan ni Ate Bing. Yan, si Kambal. Yan mga idol, makikita nyo. Ah, yan. Halos hindi na makita yung daan, oh. Sobrang lakas ng ulan. Yung mga commuters, grabe. Ayun, oh. Matindi ang baha ngayon. So, update ko lang sa inyo mga idol, ha. Ang sistema dito ngayon.
Okay.
Matindi ang ulan. Baha.
Ano?
May ilan pa na mga sasakyan na ewan ko lang ito kung makakatawid dito, dito sa may Bocaue.
Baka wala.
Tindi. Ayan, oh. Wala na kakabiyahe ngayon ng mga tricycle. Oh, hanggang dito na lang. Update ko lang sa inyo. Hindi.
Grabe ulan talaga.
Malalim ba ka? Lining?
Alalim, wala, wala nang sa tulay, hindi na kaya.
Lining?
So hanggang dito na lang mga idol.